Ayan guys, ito yung jeep na ito. Ayan, bago naman tayo gagawin guys. Titignan daw alternator ito. Ayaw magkarga guys ha. 4BC2 ito, jeep na ito. Ayan. Tatanong natin yung driver kung anong problema nito. Ayan.
Diyan muna, tetestingin ko muna.
Okay.
Anong problema ba boss? Anong problema niyan?
Ayaw mandar.
Ano ba nung ayaw mandar? Ayaw mandar, ayaw kumarga.
Ha?
Ayaw kumarga.
Ayaw kumarga. Kanina nga ayaw mandar.
Alternator. Ah, kaya ayaw mandar. Kaya ayaw mandar.
Kaya ang ampers.
Ay yung amperes di na nagcha-charge.
Tapos pag ilaw mo, bababa.
Ah, nababa pag may ilaw. Talo ang karga.
Talaw.
Yun guys, so yan check ng ating electrician. Si Boss Dan. Yan. Tingnan natin kung saan anong magiging problema nito.
Karga oh.
Yan, check muna natin yan.
Wala nang karga oh.
Para malaman natin kung saan may problema ito guys ha. Talo ang karga.
Ha?
Ayos pa pala.
Talo sa karga at ayaw mag-start.
Talo nga.
Kumbaga pag gumamit siya ng ilaw, oh, mababa ang karga yung kanyang ano.
Ilaw mo, bababa. Ay.
Yan, tinetest na ng ating electrician. Kung saan may problema guys.
Alternator.
Ha?
Alternator.
Alternator may problema.
Grounded.
Grounded na alternator. Ayan guys, alternator daw may problema. Ano, kakalasin ng alternator o ano? Ayan, kakalasin ng alternator guys. Alternator na nakita ang diferensya.
Ayan, tulak na lang natin mamaya. Mainit mamaya eh. Patay.
Patay mo na.
Ayan guys, kakalasin na ng ating electrician.
Ayun, ayun. Ito pa.
Alternator may problema guys ha.
Ito pa.
Hindi lang ko na.
Ah,
Ano na, patay mo na?
patay, patay.
Ayan, pinatay na guys. Alternator na naging problema. Ayan, titingnan na ng ating electrician kung bakit tayo itong magkarga at talo ang karga.
Ano lang, patay na na yan.
Kumakarga siya pero hindi talo sa karga. Kung ba kulang, kinakapos sa karga. Kaya tulak, kaya hindi siya nag-iipon ng maraming ano sa ano, karga sa kanyang alternator kasi nga parang may problema sa alternator. Kaya yung checkin ng ating electrician guys, kakalasin pa niya.
Kaya guys, kinakalas na. Ayan, papakita namin sa inyo guys ha, kung saan nagkaroon ng problema. Kaya guys, tanggal na yung ating alternator. Nag-check upin. Na kinakapos sa karga, ano? Kinakapos at ayaw umandar.
Ayaw mi start.
Start daw. Kinakapos sa karga. Checkin ng ating electrician kung saan nagkaroon ng problema.
Kinain ng tanso, patay tayo nito.
Ano yan?
Napakaloka ito ano ito. Kinain ng tanso.
Alin tanso? Ah, yung kanyang itong tatamaan ng carbon.
Oo, sira din ang IC, sunog eh.
Sira din ang IC niyan.
Oo.
Ayan guys, sira ang IC nito.
Nako!
Ako, kinain na oh. Kaya pala, ayan oh. Ang lalim na guys yan oh, yan oh. Yung tinatamaan ng carbon. Ayan oh. Commutator. Commutator nga yan oh. Ayan, commutator, sira na.
Wala na.
Ayan guys, yan ang problema. Kaya pala nahihirapan itong mag-charge ng maayos.
Kumuha ka ng ano.
Ayan oh. Ayan yung pinakang tanso. Kinain na siya.
Dalhin mo ito.
Ayan, dadalhin. Hahanapin tapos.
Kapirasong ano lang imuntik.
Ayan guys, ito may problema. Kung ano ito. Ito. Ayan. Ayan, ito. Ayan guys. Ayan, kinain na yan. Oh, lalim na. Oh. Diyan tumatama yung carbon. Kaya hindi siya kumakarga ng ayos. Yan ang naging problema. Yung kanyang commutator. Yung tinatamaan ng carbon. Yan naman guys, yung IC niya kapalitan din. Saka yan, tinatanggal niya yung IC. Yan. Yan, kapalitan din yan. Yan. Ito, kapalitan din to. Ay, mainit. Mainit pala. Mainit guys. Ito pala yung pinapalitan dito, IC guys. Sira dito yung IC. Nasunog, mainit nga eh. Yan oh guys, yan ah. Ito ang nakitang problema ng ating electrician. Yung kanyang IC ay sira sa sunog. Siguro, galing itong dahilan na rin to, ano? Pagkakaano ng alternator.
Eh, pinasok ng konti ng langis.
Ah, pinasok din ng konti ng langis. Yan guys. Pinasok din pala ng langis to. Kaya yung kanyang ano, kanyang IC nasunog yan guys. Yan, sana guys, maiwasan nyo rito ganito. Yan, sana maagapan nyo. Pagkita nyo may pumasok na langis, pagawa nyo na agad sa mga electrician. Ito pa isa o yan, commutator.
Tapos ba yung
Yan. Yan ang bibilhin ng may-ari. Yan. Saka ito, IC guys. Ito sira. Yung kanyang commutator, saka IC voltage. Yan, yan. Yan guys, yan, sira yan. Kinain ng ano, kinain ng carbon. Yan, yan. Kaya nakita ang problema guys ha.
Ano na?
Yan. Yan, dala yan. Bibili niyan.
Yan lang.
Yan ang bibilhin dala na.
Meron yun doon sila.
Ah, meron sila dyan. Okay yan.
Reserva.
Yan, yan.
May makakuha nitong buo nito.
Commutator, ano?
Pero babalik mo rin sa papalit natin.
Ito lang tatanggalin mo.
Oo, oh, yan.
Kung meron dong buo sila, eh di buo na.
Buo na.
Oo.
Oh, ayan guys, yan, napalitan na.
Ganito?
Oo, yan. Sana'y kumarga.
Ayan guys, dito kinuha yung ano, yung itong nasirang itong stator na ito guys. Oh. Ito. Dito kinuha sa isa. May reserva sila. Kinuha na lang nila. Guys, oh.
Yan dito. Kinuha sa isang ito. Tapos pinalitan din namin ng carbon yung guys ha. Oil seal carbon. Pinalitan namin lahat guys. Tapos nilagyan ulit namin ng Mighty Bond. Yan ang pinalit namin sa alternator na ayaw mag-charge. Kumbaga, kinakapos. Kaya pala kasi sira yung kanyang commutator. Saka yung kanyang ano. Kaya pinalitan din namin ito ng bago. Yan, hindi ko na natin pinakita yung bago na yung IC. Pinalitan din ng bago guys. Ayan.
O baka naubos yung hangin mo.
Ayan guys, ayan yung mga pinalitan natin, yung mga ginawa natin sa mahinang mag-charge.
Kaya? Okay na?
Ba kinakapos guys pag nag-ilaw. Pag gumamit ng mga ilaw, ng mga wiper, kinakapos yung kanyang karga ng alternator. Yun ang naging problema.
Yan na. Tapos na.
Yung kanyang commutator, saka IC, saka carbon guys. Yan, pinalitan natin lahat yan guys. Ha. Yan, kaya testingin na lang yan guys. Ayan guys, pumalo na. Okay na raw. Pumalo na. Okay na guys. Kumarga na. Kanina, di nakarga. Ngayon, okay na. Mamaya, tanongin natin yung driver. Ayan. Ayan, ano, boss, ayos na ba, boss?
Ayos na, boss. Kumarga na.
Kumakarga na.
Oo.
Okay na. Ayan guys, so, ayos na raw. Kumakarga na raw. Kanina, talo ang karga yan, oh.
Talo.
Ngayon, okay na.
Buhat kasi ito.
Pumapalo na.
Palo na.
Okay na guys, okay na.
Palo.
Tapos na yan guys. Yun lang naging problema niyan. Okay boss, thank you boss.
Okay, salamat din.
Ayan. Ayan guys, okay na yan ha. Tapos na yan guys. Yun lang naging problema nun, yung kanyang ano ay, commutator, tapos yung kanyang IC pinalitan sa kanyang commutator, kumuha sa kanyang reserva, tapos saka pinalitan din ng oil seal, saka carbon guys. Ayan guys. Ayan guys, sana kahit paano may kayo tip o idea man lang ha, sa aming konting video na sinare sa inyo guys. Thank you guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like, pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para maging updated sa mga share namin video at pa-post guys. Ayan. 4BC dito guys, sa Isuzu guys. Okay, thank you guys for watching. Thank you guys. God bless you all guys. Thank you.